Manood lang tayo guys sa mga naliligo dito. Andito sila sa gilid kasi hindi mainit dito. May malaking ano batong nakaharang sa init ng araw.
Eh?
Oh.
Kain tayo guys.
May Amerikana akong kasama guys, pero hilaw. <laughs>
Kain tayo ng popcorn guys.
Oh, kain daw siya ng popcorn. Hmm. Dito lang tayo manonood ng mga naliligo dito. Malakas ang ano eh, alon. Ah, ang lakas ng alon talaga guys dito. Pero ayaw magpatinag ang mga tao, naligo pa din sila dito. Pero andito lang sila sa malapit sa baybayin. Kasi pag pumupunta sila doon sa malayo-layo, hindi malalim na. Delikado kasi malakas ang alon. Kaya pag may sumubok na pumunta doon, malayo-layo, eh ina parang kaagad may may ano ba? May bantay dito. Sinisita palagi sila pag pumunta sila doon sa malayo-layo kasi delikado. Oh, ito ang bawat alon guys, oh. Malaking alon, oh. Ayan. Ayan guys. Meron silang salbabida. Yung isang babae, oh, pumunta sa malalim. Oh, wag kayo dyan. Katong si Nina. Katong si Nina. Katong gisot kanina. Katong gisot kanina, good.
Imo ni ilisan?
Pero
Magsinina ra ko ani.
enjoy sila dito, oh. Oh. Ha?
Daw na lang suoton og imo ni ilisan. Nga na ko ang mas uli. Kadto na lay balik green.
Hanggang tingin lang tayo rito ha. Ayoko pang maliligo kasi mainit pa. Mamaya na ako pag ano, wala nang masyadong init. Sa ngayon, mainit pa talaga. Ah, uh, naka, ano, mas lalong mangingitim tayo pag maligo tayo sa dagat kung mainit ang panahon. Kaya tingin-tingin lang muna tayo sa mga naliligo. Enjoy, enjoy lang muna tayo sa panonood sa kanila. Oh, tingnan yung dagat guys. Oh, yung, yung parang may puti-puti sa malayo, yun ay alon, malaking alon. Ah, uh, paano natin, nakilala natin kung malaki ba ang alon, kasi pag malaki, yun parang nag-white. Katulad yung nakikita natin dyan, oh, sa malayo-layo, nag-white siya guys. Kaya ah, masasabi natin na mayroon talagang malaking alon ngayon. Kahit nandito pa tayo sa, nandito lang tayo sa ano, sa baybayin, makikita natin na oh, ang laki ng alon oh. Yan oh, ang laki oh. Oh. Nakakatakot <laughs> tingnan guys. Hmm. Kapag nakasakay tayo ngayon sa barko eh parang ah, nakakatakot. Halos ganito yung pumunta kami sa ano, sa Siquijor. Halos ganito, ah, mas malaki pa siguro ang alon noon kaysa ngayon na ating nakikita guys. Kasi yung sinakyan naming ano, Ocean Jet, eh, parang basta tumagilid at, at matagal-tagal pa bago bumalik sa kanyang ano, sa kanyang balance. So kaya masasabi ko na ang laki talaga ng alon nung pumunta kami sa Siquijor. Uh, ito, siguro malaki ang alon kasi nandito tayo sa, ayan oh. Ha? Ah. Ayan sila guys, oh, kumakain. Punta, pupuntahan natin sila guys. So
Aray, naglulok ang dugo.
Ah, nagtagay mo ha?
Hi. Asa ba na beer ani oy, wa man mo lahos?
Nagtagay mo? <laughs> Ha?
A beer, wa niabot dire.
Wa pa ning abot ang beer.
Si?
Ang beer.
A beer ba? A beer sang taste wa man, wa man.
Ah, hi man.
Bapas ibabaw.
Bato to accept.
Nag nagkuha mo? Nagkuha mo? Dira, dira ta diri. Kaysa man naginom? Kaysa naginom?
Wa pa, wa pa kino.
Ah. Asa naman des Likran og si Robert, ha?
Si Robert Nakuha na ko sa ka botelya. Nag-inom sila.
Ah.
Papa man Nakagigi. Bibi. Bibi. Bibi ba?
Kakuha man ni ate ka, sudin ka.
Ah.